Uy, Brad, ano meron? Papakamot kaya yata dyan.
May problema lang ako.
Ano yun? Ano yun? Ano yun?
Ano?
Hindi yan.
Hindi, nag-chat kasi si Boss Amo Karen.
Oh,
Eh, may assignment daw si KD.
ano ba assignment?
Bukod daw sa mga kulay, magbigay daw ng kulay nagsisimula sa M. Bukod daw sa maroon.
Maroon, oo.
Ang hirap. Ang hirap, Brad. Yun lang alam ko eh.
Ano ba sa'yo? Ikaw?
Oh. Ano?
Pink. Carrot, blue, violet, brown.
Ha?
Pink, pink, violet, blue, brown.
Parang lasing ba ako? Oh, sige, okay. Ikaw, ano ba meron may sasuggest ka?
Parang dapat, parang, hindi eh, parang dapat mapula, madilaw, maputi, di ba? M eh.
Oh, meron pa?
Meron na eh.
Meron eh.
Meron na eh.
Sige Brad, masakit na ulo ko. Wala akong makuha matinong sagot sa inyo. Mga tukmol talaga kayo, hayop. Sige, dyan na nga kayo.
Dito, di pa tapos. Meron pa, Brad.
Ay, meron pala akong sagot sa inyo, Brad.
Ano?
Mamay.
Loko yun. Tama naman M. Kulay naman M, di ba?
Hmm.
Maputi, madilaw.
Meron na eh. Meron na eh.
Meron pala akong sasabihin sa inyo. Ma.